Naisip niyo na ba kung paano natin mapapanatili ang lakas at sigla ng ating mga bato, lalo na habang tumatanda tayo? Hindi ba nakakatakot isipin na libo-libo sa ating mga kababayan, marami sa atin na nasa edad 60 pataas ang nakikipaglaban sa sakit sa bato o chronic kidney disease, CKD? Kadalasan, tahimik itong dumadating. Walang masyadong senyales hanggang sa lumala ang sitwasyon. Ang katotohanan ay, ang ating mga bato ay parang mga maliliit na filter na walang tigil na naglilinis ng ating dugo. Pero kung hindi natin ito alagaan, mapapagod din sila. Ramdam ko ang bigat ng pag-aalala na dala nito. Baka may kakilala kayo o baka kayo mismo ang nakakaranas na ng pagod, hirap sa pagtulog o pamamaga ng paa na posibleng mga babala ng problema sa bato. Napakasakit isipin na ang isang malusog na buhay na pinangarap natin na dapat ay puno ng saya kasama ang pamilya at apo ay pwedeng biglang magbago dahil sa sakit na ito. Ang pagbisita sa doktor, ang mga gamot na kailangang inumin at ang takot sa dialysis ay mga pasanin na ayaw nating maranasan. Pero mayroong isang simple ngunit napakahalagang sikreto na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Isang bagay na araw-araw natin makakain at makakatulong sa paglilinis ng ating mga bato at paglaban sa CKD ayon mismo sa mga doktor. Hindi ito isang mahiwagang gamot o mamahaling supplement. Ito ay nasa ating mga kusina, madaling bilhin at masarap pa.
Video na ito, titingnan natin ang mga pinakamahusay na prutas na dapat nating kainin araw-araw para tulungan ang ating mga bato na mag-detox at mabilis na labanan ang CKD. Mga prutas na hindi lang masarap kundi puno pa ng benepisyo. Kaya manatili kayo nakatutok hanggang sa huli dahil may ibabahagi akong isang bagay na siguradong mapapagulat sa inyo at magbibigay pag-asa.
Ngayon, dumako na tayo sa unang bahagi ng ating paglalakbay tungo sa mas malusog na bato. Ang unang grupong gusto kong pag-usapan natin ay ang mga tinatawag nating berries, particular na ang strawberries at blueberries. Siguro iniisip nyo, ang sarap niyan sa smoothie at tama kayo, masarap na sila, pero higit pa dyan ang kanilang benepisyo, lalo na para sa ating mga bato. Gupong niya mas Alam niyo ba na ang strawberries at blueberries ay parang maliliit na bomba ng sustansya? Puno sila ng antioxidants, lalo na ang mga anthocyanins na siyang nagbibigay sa kanila ng kanilang matingkad na kulay. Bakit importante ang antioxidants para sa ating bato? Isipin niyo, ang ating mga bato ay patuloy na nagtatrabaho, sumasala ng mga lason at dumi. Sa prosesong ito, nabubuo ang mga tinatawag na free radicals sa ating katawan. Ang mga free radicals na ito ay parang maliliit na terrorist na sumisira sa ating mga selyula, kasama na ang mga selyula sa ating bato. Ang antioxidant sa strawberries at blueberries ay nakikipaglaban sa mga free radicals na ito, pinoprotektahan ng ating mga bato mula sa pinsala.
Para itong isang kalasag na nagpoprotekta sa ating mga mahalagang filter. Para sa mga may chronic kidney disease, ang pamamaga o inflammation ay isang malaking problema. Ang strawberries at blueberries ay mayroon ding anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, nakakatulong sila para mabawasan ang pamamaga sa loob ng ating mga bato na kadalasang dahilan ng pagkasira nito. Bukod pa rito, ang mga berries na ito ay mayaman sa bitamina C at manganese na parehong mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng ating katawan at ng ating immune system. At ang pinakamaganda pa, ang mga berries na ito ay mababa sa potassium. Ito ay napakahalaga para sa mga may problema sa bato dahil ang sobrang potassium ay pwedeng maging delikado at makapinsala sa puso. Kaya, sa bawat kagat ng strawberry o blueberry, hindi lang kayo nakakain ng masarap, kundi nagbibigay din kayo ng pagmamahal sa inyong mga bato. Paano natin ito isasama sa ating araw-araw na pagkain? Napakadali. Pwede kayo maglagay ng strawberries at blueberries sa inyong almusal na oatmeal o cereals. Kung mahilig kayo sa yogurt, haluan lang ng ilang piraso ng berries para mas masarap at mas masustansya. Pwede rin itong kainin bilang merienda sa pagitan ng mga kainan. Kung naghahanap kayo ng panghimagas na hindi nakakasama, isang mangkok ng sariwang strawberries o blueberries ay perpekto. Kung may blender kayo, gumawa kayo ng simple at masustansyang smoothie. Hayaan nating maging bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay ang mga superberries na ito para mas maging matibay ang ating mga bato. Ngayon, dumako naman tayo sa isang prutas na marahil ay pamilyar na sa lahat at madaling hanapin dito sa ating bansa. Ang mansanas. Sino ba naman ang hindi mahilig sa mansanas? Matamis, malutong at nakakapresko. Ngunit higit pa sa lasa nito, ang mansanas ay isa sa mga pinakamabuting kaibigan ng ating mga bato. Ang isang mansanas ay puno ng fiber, lalo na ang uri na tinatawag na soluble fiber. Bakit ito mahalaga para sa ating bato? Simple lang. Ang fiber ay tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol at blood sugar levels. Ang mataas na cholesterol at hindi kontroladong blood sugar tulad ng sa diabetes ay dalawa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng bato. Sa pamamagitan ng pagtulong sa pagkontrol sa mga ito, ang mansanas ay indirektang nagpoprotekta sa ating mga bato mula sa karagdagang stress at pinsala.
Para itong nagbibigay ng pahinga sa ating mga bato, pinabababa ang kanilang trabaho. Bukod sa fiber, ang mansanas ay mayaman din sa antioxidants tulad ng quercetin. Ang quercetin ay isang malakas na antioxidant na nakakatulong na labanan ang pamamaga at oxidative stress sa katawan tulad ng nabanggit natin kanina. Hindi lang ito nakakatulong sa bato, kundi pati na rin sa puso na napakahalaga dahil ang sakit sa bato at sakit sa puso ay madalas na magkaugnay. Kung malusog ang puso, mas malaki ang tsansa na maging malusog din ang ating mga bato. Ang mansanas ay mayaman din sa pectin, isang uri ng soluble fiber na nakakatulong sa pagpapababa ng toxins sa ating dugo. Sa tuwing kumakain tayo ng mansanas, para tayong naglilinis ng ating sistema na nagpapagaan ng trabaho ng ating mga bato. Ang mansanas ay isa rin low potassium na prutas na muli ay isang malaking plus para sa mga may kondisyon sa bato. Madalas itong rekomendado ng mga doktor at dietitian para sa mga pasyenteng may CKD. Ang pagiging madaling dalhin at kainin ay isa ring malaking bentahe. Pwede mo itong ilagay sa bag mo at kainin anumang oras na gusto mo bilang isang healthy snack. Sa halip na abot tayo ng kung ano-ano matatamis na pagkain na nakakasama sa ating katawan, ang mansanas ay isang masarap at nakakabusog na alternatibo na nagbibigay pa ng sustansya sa ating mga bato. Kaya sa susunod na mamimili kayo, huwag kalimutan ang mga strawberries, blueberries at mansanas. Isama mga ito sa inyong grocery list at gawing regular na bahagi ng inyong dieta. Ang mga simpleng pagbabagong ito sa inyong kinakain ay may malaking epekto sa kalusugan ng inyong bato sa katagalan. Ngayon na napag-usapan na natin ang mga kapakinabangan ng mga berries at mansanas, dumako naman tayo sa susunod na mga prutas na mabibigay ng karagdagang tulong sa ating mga bato. Ngayon na napag-usapan natin ang mga benepisyo ng strawberries, blueberries at mansanas, ituloy natin ang ating listahan ng mga prutas na tunay na makakatulong sa paglilinis ng ating mga bato at paglaban sa sakit sa bato. Ang susunod na prutas na ating tatalakayin ay ang ubas, miyan. Ang ubas ay hindi lang masarap at nakakapresko, lalo na kung malamig, kundi mayaman din ito sa iba't ibang uri ng antioxidants, lalo na ang tinatawag na resveratrol. Siguro narinig nyo na ang tungkol sa resveratrol mula sa pulang ubas o red wine. Ang resveratrol ay isang napakalakas na antioxidant na pinag-aaralan pa rin hanggang ngayon dahil sa mga potensyal nitong benepisyo sa kalusugan, kasama na ang pagprotekta sa ating mga bato. Ginagawa nito ito sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga at oxidative stress na dalawa sa pangunahing sanhi ng pagkasira ng bato. Sa madaling salita, ang resveratrol ay tumutulong na ipagtanggol ang mga selyula ng ating bato mula sa pinsala.
Bukod sa resveratrol, ang ubas ay mayaman din sa bitamina C at K, pati na rin sa mga mineral tulad ng manganese.
Ang bitamina C ay mahalaga para sa ating immune system at ang bitamina K naman ay nakakatulong sa blood clotting at kalusugan ng buto, habang ang manganese ay nagbibigay suporta sa ating metabolism. Ang lahat ng ito ay nagtutulungan para sa pangkalahatang kalusugan ng katawan na siyempre ay kasama ang ating mga bato. Mayroon din itong mataas na water content na nakakatulong sa hydration. Ang sapat na hydration ay susi sa pagpapanatili ng malusog na bato dahil nakakatulong ito na ma-flush out ang mga toxins mula sa katawan. Kung kulang tayo sa tubig, mas mahihirapan ang ating mga bato sa paglilinis ng dugo.
Bagaman ang ubas ay naglalaman ng natural na asukal, ang pagkain nito ng may moderation ay ligtas at kapakipakinabang. Para sa mga may CKD, ang green grapes ay kadalasang mas mababa sa potassium kaysa sa red grapes, kaya maaring mas mainam ito. Siyempre, tandaan na ang moderation ang susi sa lahat ng bagay. Pwede nating kainin ang ubas bilang isang merienda o kaya'y ilagay sa ating fruit salad para sa dagdag na lasa at sustansya. Napakasarap din itong kainin pagkatapos ng mainit na araw na bibigay ng instant refreshment at energy. Gawin nating regular na kasama sa ating mga kainan ang ubas para sa mas malusog na bato at mas masiglang pangangatawan.
Ngayon, lumipat naman tayo sa isang tropical na prutas na kilalang kilala natin dito sa Pilipinas, ang pinya. Sino ba naman ang makakatanggi sa matamis at maasim na lasa ng sariwang pinya? Pero alam nyo ba na bukod sa pagiging masarap, ang pinya ay isa ring powerhouse para sa kalusugan ng ating bato?
Ang pinya ay mayaman sa bitamina C at manganese tulad ng nabanggit na natin sa ibang prutas. Ngunit ang pinakamahalagang sangkap nito na nakakatulong sa ating mga bato ay ang bromelain. Ang bromelain ay isang uri ng enzyme na may malakas na anti-inflammatory properties. Gaya ng ating nabanggit kanina, ang pamamaga ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pinsala sa ating mga bato, lalo na sa mga may CKD. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga, nakakatulong ang bromelain na protektahan ang mga selyula ng bato at mapanatili ang kanilang maayos na paggana. Ang enzyme na ito ay nakakatulong din sa digestion na nagpapagaan sa trabaho ng ating katawan sa pagproseso ng pagkain at pag-alis ng toxins.
Isa pa sa mga magandang katangian ng pinya ay ang pagiging mababa nito sa potassium, sodium at phosphorus. Ito ang tatlong mineral na kailangan natin bantayan, lalo na kung tayo ay may sakit sa bato.
Ang mga prutas na mababa sa mga elementong ito ay ang pinakamainam para sa mga pasyenteng may CKD dahil ang labis na dami ng mga ito sa dugo ay maaaring maging sanhi ng komplikasyon. Ang pinya ay nagbibigay ng sustansya na hindi nagdadagdag ng pasanin sa ating mga bato. Dahil din sa taglay nitong mataas na water content, nakakatulong din ito sa pag-flush out ng mga toxins na nagpapagaan muli sa trabaho ng ating bato. Ang pinya ay napakadaling isama sa ating dieta. Pwede itong kainin ng sariwa bilang snack, ilagay sa fruit salad o kaya gamitin sa mga smoothies. Kung mahilig kayo sa ulam na may prutas, ang pinya ay perpekto para sa pininyahang manok o baboy. Ang pagiging versatile nito ay nagbibigay sa atin ng maraming paraan para ma-enjoy ang benepisyo nito. Huwag nating kalimutan ang pinya sa ating mga grocery trip. Ito ay isang masarap at mabisang paraan para suportahan ang ating mga bato. Panghuli sa ating listahan para sa bahaging ito ay ang peras. Ang peras ay isang prutas na madalas nating nalilimutan, pero puno ito ng mga benepisyo para sa ating mga bato at sa ating pangkalahatang kalusugan. Ito ay matamis, malasa at malutong at napakasarap kainin bilang isang merienda. Tulad ng mansanas, ang peras ay mayaman sa fiber, parehong soluble at insoluble. Ang fiber ay napakahalaga para sa digestive health at ang malusog na digestive system ay nakakatulong sa pag-alis ng toxins mula sa katawan na nagpapagaan ng trabaho ng ating mga bato. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng regular na pagdumi, nakakatulong ang fiber na maiwasan ang constipation na kung minsan ay maaaring maging sanhi ng pagtaas ng presyon sa urinary tract at kidney. Ang peras ay mayaman din sa bitamina C at bitamina K at mayroon ding konting copper at potassium. Bagaman may potassium, ang dami nito sa peras ay kadalasang mababa pa rin na ginagawa itong isang ligtas na opsyon para sa mga may CKD basta't kinakain ng may moderation. Ang antioxidants na matatagpuan sa peras, lalo na sa balat nito, ay nakakatulong din sa pagprotekta sa mga selyula ng bato mula sa pinsala na dulot ng free radicals at pamamaga. Kaya, kung kakayanin, huwag balatan ang peras para mas makuha ang lahat ng sustansya nito. Madaling kainin ang peras. Pwede itong kainin ng sariwa o kaya ilagay sa mga salad para sa dagdag na tamis at crunch. Ang pagiging madaling mahanap at abot kaya nito ay isa pang dahilan para isama ito sa inyong regular na dieta. Ang peras ay isang simpleng paraan para makakuha ng mahalagang fiber at antioxidants na sumusuporta sa kalusugan ng bato. Huwag natin maliitin ang kapangyarihan ng mga simpleng prutas na ito sa pagtulong sa ating katawan. Nakakatuwa isipin na ang mga simpleng prutas na ito ay may napakalaking benepisyo para sa ating mga bato.
Ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa ating kinakain araw-araw ay pwedeng magdulot ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan sa hinaharap. Sa bawat kagat, nagbibigay tayo ng sustansya at proteksyon sa ating mga mahalagang bato. Ngayon na naibahagi ko na ang mga kapakinabangan ng ubas, pinya at peras, dumako na tayo sa huling bahagi ng ating pag-uusap kung saan bubuuin natin ang lahat at magbibigay ng pag-asa para sa isang mas malusog na bukas. Tayo sa huling bahagi ng ating pag-uusap at sana ay marami na kayong natutunan tungkol sa kung paano natin aalagaan ang ating mga bato sa pamamagitan ng simpleng pagkain ng prutas. Nagsimula tayo sa mga sikat na strawberries at blueberries na puno ng antioxidants na lumalaban sa mga free radicals at nagpapababa ng pamamaga. Naalala niyo pa ba ang kanilang kakayahan na maging kalasag para sa ating mga selula ng bato? Pagkatapos ay tinalakay natin ang mansanas, ang simpleng prutas na mayaman sa fiber at pectin na tumutulong magpababa ng kolesterol at blood sugar at nagpapagaan ng trabaho ng ating mga bato.
Sunod nating pinag-usapan ng ubas na nagtatago ng makapangyarihang resveratrol na nagpoprotekta sa ating mga bato mula sa pamamaga at oxidative stress. Hindi rin natin pinalampas ang pinya, ang ating tropical na powerhouse na may bromelain, isang enzyme na may anti-inflammatory properties na napakabuti para sa bato at mababa pa sa potassium. At panghuli ang peras na mayaman sa fiber at antioxidants, isang prutas na madalas nating nakakalimutan pero napakahalaga para sa kalusugan ng ating digestive system at bato.
Hindi ba nakakatuwa isipin na ang mga simple at masasarap na prutas na ito ay may napakalaking kapangyarihan na tulungan ang ating mga bato? Hindi natin kailangan ng mamahaling solusyon o komplikadong pamamaraan. Minsan, ang sagot ay nasa ating mga kamay sa mga pagkain na kaya nating bilhin at ihanda araw-araw. Ang pagdaragdag ng mga prutas na ito sa ating pang-araw-araw na dieta ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sakit. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng kapangyarihan sa ating katawan na gumaling, lumakas at magpatuloy sa buhay na may sigla. Naalala niyo bang sinabi ko sa umpisa na manood kayo hanggang sa huli para sa isang bagay na magpapagulat sa inyo? Ito na yon. Ang pinakamalaking sekreto sa likod ng lahat ng ito ay hindi lang sa mga prutas mismo, kundi sa desisyon natin na kumilos, na magsimula sa maliliit na pagbabago.
At ang pagiging consistent sa mga pagbabagong ito. Ang tunay na paggulat ay ang kapangyarihan na nasa loob natin na baguhin ang ating kalusugan sa pamamagitan ng ating mga pinipili araw-araw. Hindi natin kailangan maghintay na lumala ang sitwasyon. Ang bawat strawberry, bawat mansanas, bawat ubas, pinya at peras na ating kinakain ng may kaalaman ay isang hakbang tungo sa mas malusog na bato at mas mahabang buhay.
Ang chronic kidney disease ay isang seryosong kondisyon, pero ang pagiging proactive ay malaking tulong. Ang mga prutas na ito ay hindi gamot at hindi nila kayang palitan ang payo at reseta ng doktor. Palagi natin tandaan na makipag-ugnayan sa ating doktor o nutritionist, lalo na kung meron na tayong kondisyon sa bato. Silang makapagbibigay ng pinakamainam na payo na akma sa ating individual na sitwasyon. Pero ang pagdaragdag ng mga kidney-friendly na prutas na ito sa ating dieta ay isang napakagandang suporta na magagawa natin para sa ating sarili.
Napakalaking pagbabago ang maaring idulot ng maliliit na pagbabago. Ang paglalagay ng ilang piraso ng berries sa inyong oatmeal, ang pagkain ng mansanas bilang merenda, o ang pagdaragdag ng pinya sa inyong ulam ay simpleng hakbang lang, pero ang bawat isa ay may malaking kontribusyon sa pagpapanatili ng kalusugan ng inyong bato. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sa bawat araw na pinipili nating alagaan ang ating sarili, nagbibigay tayo ng regalo sa ating kinabukasan.
Gusto kong marinig ang inyong mga iniisip at karanasan. Aling prutas sa listahan na ito ang paborito ninyo at paano nyo ito isinasama sa inyong dieta? Mayroon ba kayong ibang prutas na sa tingin nyo ay nakatulong din sa inyong kalusugan ng bato? Ibahagi nyo sa comment section sa ibaba dahil baka ang inyong karanasan ay makatulong din sa ibang nanonood.
Kung nagustuhan niyo ang video na ito at naramdaman nyo na may natutunan kayo mahalaga, pakiusap na pindutin ang like button. Malaking tulong ito para mas marami pa ang makakita ng impormasyong ito. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga susunod na videos tungkol sa kalusugan at pamumuhay ng masaya sa ating edad. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang bawat araw para pahalagahan at alagaan ang ating katawan. Patuloy tayong matuto, patuloy tayong lumago, at patuloy tayong mamuhay ng may kalusugan at saya. Mabuhay ng buong buo sa bawat edad hanggang sa muli.